Kain tayo mga kaswiti. Oh, ayan, nakahanda na pagkain ko ito. Mm, ito. O, diba? Ayan. O, halika kayo kaswiti. Kain tayo. Wala kasi akong kasama. Ayan, kain tayo. Mm, laki ng subo ni Sweetie Pie, diba? At may kasamang kape. O, diba? Ayan, pati manok nag-ingay kasi sa akin kasi nga maingay ako. Sabi nila, nakikain din sila siguro. Ayan, wala kasi kasi akong kasama. Palaging ginugutom. Kaya nauuna ako palagi kaswiti. Ah, kain tayo, sarap. Mm, kain. Halika kayo, samahan niyo akong kumain. Pati manok nga ang ingay, ano ba? Antay, kain tayo. Sabi ko, sabi ko nga kain dito eh. Pati mga manok nakiki, ano, kisama. Ang ingay naman nila. Ayan. Wala kasi akong kasama. O anak ko, lalo pa silang nag-ingay. Naku ba, ano ba? Marami kasing tandang dito sa amin, mga kaswiti. Halika kayo, samahan niyo ako. Dito kasi sa probinsya, madaling magutom ang tao. Ayan, kape tayo. Mm, napakasarap naman. Ano kasi dito sa probinsya, wala, kain lang ng kain. Walang hindi katulad sa ibang bansa na o kaya dito sa uh, mga Maynila o ano, na meron ka mabibili agad ng mga ta- ano ba, merinda ba, tinapay o ano. Meron din dito, kaya lang uh, mas uh, ma- maano kasi ang kanin na kinakain na merinda dito, yun na lang din. Nabubusog ka pa, di ba? Yan lang ang ano, pag merinda ko minsan dito. May kasama naman minsan na ano, tubig. Ay, ay ma, hindi lang minsan palagi, di ba? O ano ba naman yan? Pero yung nga lang kasama palagi ang kape kay Sweetie Pie. Mahilig talaga ako noon-noon pa. Kahit nasa isang bansa ko, eh, yun ang kahiligan ko, magkape talaga. Hindi, ano, hindi nawawala sa akin yan ang kape palagi. Ayan, kape tayo ulit. Ang ingay naman niya. Naku, naku. Ang sarap naman na anuhin niyang manok na yan. Ang ingay. Ilan kaya ang daming tandang dito? Halika kayo, kape muna. Sabi ko, ah, kain tayo. Sabi ko, nakiki, ano din sila, nakikisabay. Ay, naku, ano ba yan? Kain tayo, kaswiti. O, yan na naman. O, ano ba? Talaga naman. Eh, kain, kain tayo. O. Thank you sa pag, ano, pag-watch ng video.